Ito.
What's that?
Positivi Positivi Positivism. Positivism.
Tagle.
Ano ba yung bebenta mo kay tita?
Di ba national, di ba national artist na si Tagle?
Kay Boss Toyo?
Ay, ito nga.
Mm.
Oh. Parang painting din siya.
Hmm?
Mm.
Oh.
Katapos mong kainan, bebenta mo.
Hindi ko kinainan.
Magkano ba naman ito binibenta, Nay?
Ah, mapag-uusapan.
Pag-usapan.
Wait lang kay Jay, vlog natin.
Oh, si mayor pa siya.
Ba, Mayor, Mayor saan to? Manila o San Juan?
Sa San Juan.
San Juan pa to dahil medyo luma na.
Oo, oo. Eh, lumang-luma na siya. Naging senador pa siya at saka vice, di ba? Ito, libre mo na yan.
Libre na. <laughs> Libre
Kung
Libre mo na.
pa.
kukunin mo.
Ang tanong,
Ang tanong.
Mag magkano daw, Tita
magkano?
So, bale ito, pwedeng 30?
Linda?
Libre na ito.
30,000?
Oh, 30.
30,000 yung tatlo?
Oh.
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 Hmm.
Tutawag tayo ng expert.
Oo. Eh, sige.
Kasi hindi ko alam mga...
Sige, kunan mo.
Hindi, tatawag po, tatawagan po natin ng...
Oh, kaibigan ko si John Manalo. May trip shop ako dun sa Cubao Expo dati, Angel Spirit. Pumupunta rin sila. Tsaka si yung sa coins mo, si Angelo.
Apo, tawagan.
Si Angelo.
Ayan, memorabilia po ito ni ah, former President
Era.
Erap Estrada.
ah, Estrada, Erap Estrada.
Noon dating mayor siya.
Mayor pa raw siya sa San Juan.
San Juan.
Oo. Eh di ba nag-mayor siya sa Manila?
Manila, after the presidency niya.
Oo, ayan.
Mm.
After makalabas ulit.
May balak ba kayo ano, ah, Boss Toyo na ilipat 'to talaga sa isang museum?
Hindi, may on, pinapatayo ko po.
May ongoing na.
Ah, okey.
Sir Angelo, ah, met, ito lang, meron lang ah, nagbebenta dito sa mga kaibigan natin sa PMPC kasi. Plate. Joseph Estrada. Sino po may gawa nito, ma'am?
Memorabilia.
Tagle.
Memorabilia.
National artist na yan.
National Tagle daw, Tagle.
Yung painter na si Tagle.
Sino po Tagle?
Si, yung pare na tagle. Charot lang.
Yung painter na si Tagle, hindi ko alam first name.
Ayun po, Tagle.
Tagle.
National artist daw po.
Ayan, tapos ito pa.
Ah, kilala na niya.
Print.
Oo, sa plato.
Print.
The plate.
Ayun, alam niya.
Commemorative plate.
Commemorative.
Memorabilia.
Pa. Ashtray. Mayor pa lang si San Juan. Ang tanong, magkano?
Magkano daw?
Eto po yung nagbenta, taga PMPC, Tita Linda.
Taga PMPC.
Nagbebenta, hindi pa naman tayo nag- Open for ano.
Open for negotiation.
Magkano? Ito nga, President Ramos eh.
Negotiation.
Good luck plate.
Okay, so 500 limited edition, ano?
Ah, 160.
So,
Ito, walang number.
ano,
Pero mas mabigat to.
sa auction environment, pwede mo siyang simulan ng ano, mga nasa 3 to 5,000 ang starting pang auction.
Mm.
Eh, pang ano yan eh, pwede pang auction yung mga yan, yung mga pieces na yan.
Ito to.
Tapos yung, yung ashtray, ah, presidential memorabilia,
Hindi, mayor pa lang siya ah.
yeah. Ano, consider ba yan?
Mayor pa lang siya. Oo, mas luma to.
Ha?
Mayor pa lang.
Mas luma yan. That was 19
Oo. Oo, ano pa rin yan, consider na presidential memorabilia kasi.
8
Lalagay presidente.
80s, 82, 82.
So, although luma siya, yan. Um, bentahan niya pwede sa 1.5 hanggang 2K.
Meron ka ng 5,000 na Ate Len. Charot.
1.5 hanggang 2K.
Yan.
Alright. Sige.
Oo.
Thank you, Boss Angelo.
Yan, yan.
Salamat.
Okay.
Salamat, thank you.
Ah, si Angelo ba yun?
Angelo Almona.
Opo, eh, ayun. Kung bibilin ko to, 8,000.
Oy, treat oh, pwede
Oh, ay, bongga na.
Ito, ito lang.
na.
Lahat.
Ay,
Lahat, lahat na.
Ito, nasa 3,000 lang. Auction price na yun.
yun. Ang isa? Ang isa.
Papa-auction, opo. Ilan yung value nun?
Pwede na tita, benta mo na.
Oo, kaysa ano, kaysa imatong
Para mapunta sa ano.
National artist naman si Tagey.
Kasi hindi, print lang kasi po ito eh.
Oo.
Hindi siya talaga.
Oo.
Mm.
Pu- Meron pa akong tako ni Bata, pirmado.
Mer ang kung yun ginamit niya sa mga international competition, yun mahal.
Bata Reyes. Ah, ah hindi. Ah, hindi. Oh.
Pero kung pinirma niya lang yung tako, well, mura lang.
Pinirmahan lang. Tsaka yung bola, oh.
Mura lang kasi
Kasi nung nagsishooting siya ni FPJ ng partners.
opo, madaling magpapirma.
Oo, oo, buhay pa.
Kasi nga ako, mer meron nga din po ako mga pirma niya na tako.
Pero, oo, oo.
Pero kung gamit niya ron, doon sa mga international fight niya, yan, iba na yon Or kaya, yung mga una niyang tako, doon pa lang siya sa sa Carriedo nagbibilyar, yung mga unang tako,
Yun eh, hindi. Hindi naman niya. Hindi naman niya yun.
Maganda yon.
yun, luma na yun.
Sarado mo na ng sampu. May libre pa, oh. Eh, Marcos pa rin.
Actually, 3 3,000, 3,000, 1,575.
Ay, mayor pa yan. Rare na. Pag namatay siya, lalo na.
Grabe.
Wag grabe nga
Mm, mayor pa yan, oh.
Pag ito napirmahan.
pinatay mo.
Ay, sayang. Makakapirma pa ba sa ERAP? Wala. Kasi ang hirap naman siyang hagilapin, eh.
Opo.
Mm. Sige na, sarado mo na ng sampu. Oh, biro from 30 naging 10. Pero sinong dream mo na makolekta? Aside, nakakuha ka na ng ng ano, nakakuha ka na ng Francis M. Pero pumutok yung J. Romano mo, Francis M.
So, mga Vic Sotto.
Oh, anything poster.
Mga Elastic Man. Costume niya.
Ay, parang parang hindi parang hindi ile-let go.
Mas ABS yun, eh, pagmamay-ari ng ABS, eh.
Walang sense kasi kung mga signature-signature lang.
Oo.
Dapat yung mga kakaibang gamit.
Oo, oo. Eh, ano, barong Tagalog ni Kuya Germs.
Maganda, ano
Alam mo sabihin, papipirmahan ko pa kay Kuya Germs.
Hindi, maganda isang damit niya mismo yung marami
Na.
A- alam alam ko yung ano, alam ko yung designer niya.
sa That's Entertainment.
Yun din ang designer namin ni, ni kay Kuya Chip.
Yung madaming mga sequence.
Yung mga may mga glitters glitters.
Oo, yung sequence,
Oo.
Oo,
Yung nasa
sequential.
ando dun sa kanya.
akin, blue na maraming stars stars ginamit niya sa awards night.
Opo, yung mga gano'n, yun.
Tapos may mga videos yun, Boss Toyo, na ginamit talaga
Oo. Oo.
Yun ma yun medyo maganda-ganda yung
sa GMA Super Show.
Oh, maganda pa, mahilab pa
presyo nun.
So mga magkano ang presyo nun?
yun.
Ah,
Para
Kuya Germs.
ah.
maparating ko ngayon sa ano,
Siguro depende din talaga sa
ang isang damit, isang costume.
Kailangan unang-una may picture.
Sa kondisyon.
May video talaga.
Ay, yun lang.
Video.
Na suot niya yun.
Oo.
May
Sayang.
Bro, oo, yun talaga.
provenance, kasi po kailangan po provenance, eh.
Oo nga, sayang.
Kasi hindi mo pwedeng sabihin na ito ay suot ni Kuya Germs
Hanap ako ng picture niya, suot niya. Suot ni Kuya Germs noong chu-chu-chu.
Opo, kung walang provenance. Kasi kahit sino pong buyer
Sayang.
Nasa designer niya lahat ang mga g- gamit ni Kuya Germs na
Sayang.
hindi
mga ano.
Meron akong Kuya Germs.
hindi bibili yung buyer ng walang proof, eh.
Oh, so aside from Vic Sotto, dream mong ano isa malagay sa ah, museum.
Mga basta mga costume po, eh, mga
Darna, hindi nagpaalam.
May
May collection na po ba kayo ng vinyl ni Darna na nakapirma sila Vilma, sila Sharon, sila
Yung Darna. Labs, may Darna na ba tayo?
Oh, yung yung Dolphy mo, nasaan yun?
Yung sa'kin. Andito may pakikita.
May papakita siyang Dolphy.
Pati yung ano kay Kuya Jobert, ano, ah, binenta niya.
Oh, Jobert Austria?
PMPC.
Oo.
Pati yung itong ano niya, ah, silver play button.
Ayan. Oh, ayan oh.
Magkano niyo na po magkano niya po nabenta 'yan?
Sin binenta niya sa'yo? Magkano niya nabenta niya?
Parang 50,000 ata.
Oh my God. Wala na, wala naman kasing halaga yung silver play button na yan.
Lahat na po kasama na yung ano.
Kumbaga, ano lang yan, award lang yan.
Hindi, I mean kumbaga siyempre, ah ang hirap din kumuha ng 100,000.
May ganyan din ako, Boss Toy.
Oo, oo.
May ganyan din ako.
Ah, may 100,000.
So far po ano po yu
Tapos Jobert
2022 ko nakuha.
So far po ano po yung pinakamahal niyong nabenta na ay nabili?
Jobert pa siya, 'di ba? Nabili.
Oo, na
Meron sa FPJ eh.
Michael Pacquiao shoes.
Ah, talaga.
Alin? Ano? Yung?
Michael
Ma- Michael Pacquiao.
Manny Pacquiao shoes.
Manny Pacquiao shoes.
Opo, saan na pala yun?
Yung anak ang nagbenta, di ba?
Opo.
Boss Toyo kasi ano, maraming mang- memorabilia si Mahal.
Oo.
Si Mahal yung maliit.
Oo.
Ah, gusto opo.
Na anong gusto mong ano doon? Kasi nasa amin yung lahat ng mga naiwan ni Mahal na mga gamit. Ah, sa kapatid niya. Eh, yun din pinapatanong din ng kapatid niya.
Mahirap, eh. Ah, actually ang hirap, eh, kung ano yung maganda kay mahal, eh, kasi kailangan insig ano yung relevant na kilala siya, na gamit siya ni mahal.
Kung anong ano relevant. Meron meron siyang oo.
Kasi siyempre tayo po as tao, dami nating gamit.
Oo nga, oo.
Hmm.
Kahit ako
Hindi, I mean yung
Mm.
sobrang dami kong gamit.
meron siyang parang album na parang gold album like that nung kanilang ano.
Yun, yung mga gano'n, opo.
Kung bibilhin mo magkano yun?
FPJ.
Ah, sa mga trophy ko kasi nasa ranging siya from mga 'di bababa ng mga 40 up to 100.
40,000, 100,000.
4-0. Si, si Onin, si Nino, magkano niya binenta yung trophy niya?
100.
Ang ganito,
Special, ano? Special
FAMAS.
ang ganito ni Mahal, ah, yung ganyang silver play button kung bibilhin mo.
actor, FAMAS.
Mga 50, 40 gano'n.
50 to ano. Ah, meron siyang ano naiwan ng mga ginamit niya sa show na mga damit. Nung sa ano pa sila ni ah, Willie Revillame, co-host pa sila.
So, kung bibilhin mo yung mga isa doon sa damit, oo.
Kung ordinary kasing damit po, yun nga eh, medyo hindi siya gano'n kamahal
Kunan mo mamaya ang card niya.
Ibebenta mo na?
na.
Eh, kung sarado 10,000.
Kamahal, oo. Pero yung album talaga, yung parang, ah, 'di ba dati 'pag, ah, may CD or may album ka, binibigyan ka ng, ah, platinum award or
Sarado na.
Opo, meron tayo niyan.
gano'n.
Ah, parang ganyan po ata.
Oo. Parang saan?
Salbakuta.
Ah, parang ganyan, pero naka-frame siya,
Ah, Salbakuta.
Opo, pwede po
Nasaan ang
naka-frame.
yun.
Yun ang ano nila ni ano, isa dun sa kanya nga talaga dahil nung nag-click yung kanilang kanta ni dun sa wow sa kay Willie that time.
Salbakuta?
So yung parang andiya-diyan sa kanya. Pe ah, hanggang 40 to 50,000 lang talaga.
Mga gano'n, ranging po around mga gano'n.
Mm.
Gusto ko din muna makita syempre actual.
So, aside from Vic Sotto, sino pang personality ang gusto mong makunan?
Sino pa ba? Ina Raymundo.
Ah, talaga eh.
Idol ko si Ina Raymundo.
Talaga? Bakit? Anong and ah.
Idol ko siya eh. Sabado Nights. Yung mga damit niya ng Sabado Nights.
During during the time during the time.
Naku, eh, baka wala na ngayon.
Oh, yung kulay.
Eh, kung may CD siya, pwede bibili mo yung CD?
Hindi na. May city ba siya? Ikaw ang kanta?
Meron.
Wala siyang kanta.
Oo, meron.
Meron ba kanta si Ina Raymundo?
Meron ako, eh. Oo, meron ako, eh.
O kumanta siya.
Ha?
Meron siya?
Meron ako, eh. Oo, meron ako, oo.
Oo, maganda yun. Yun ang magandang i-picture.
Papirma mo sa kanya.
Yun ang ibenta mo.
Hindi nga kami nagkikita.
Dapat benta mo yun tapos i-shoot natin.
Ah, sige.
Ibenta mo tapos i-shoot daw.
Oo.
Tapos sana may contact ka kay Ina Raymundo.
Oo, magtanong ako sa manager niya,
Ina.
Opo, para tatawagan natin siya, sa inyo po ba talaga 'to?
meron.
Di ba?
Oo naman, nag-record siya nun.
Para Opo.
Napirmahan ba ni Ina na sa inyo?
Hindi nga kami nagkikita, hindi niya alam na meron akong CD niya.
Maganda yun.
Collector din kasi ako. Yung na-store nga
Dito tayo
Ako,
kami dun sa ano,
sa
meron ako yung unang first
expo.
ano ni, ah,
magazine shoot niya.
Mm.
Ah, sa Cubao Expo meron po kayo?
ni, ah, Boss Toyo.
Dati
Ah.
Ito may, ah, Pole Star.
nagsara na dahil nung COVID, 'di ba? Tapos yung tagabantay ko so, oo,
Eh, baka kilala niyo kasi Angelo, dahil si Angelo laman ng Cubao yan eh.
Kasi ako yung editor nung magazine.
bumibili sa amin 'yan tsaka si Manalo.
Hmm, natago niyo pa?
Sa'kin sa'kin siya unang
Si Jun Manalo,
Oh.
Yung ano ni
Ay, si
'di ba sa Mandaluyong.
lumabas.
patay na po si Kuya Jun.
Boy Revilla yung sombrero talaga, yan.
Kailan namatay? Hala, hala kaila kailan namatay?
Patay na po si Kuya Jun. This year.
Kailan nga lang pinicture mo 'di ba tinatawagan mo siya 'pag about showbiz, mga gano'n, 'di ba?
Opo. Namatay po siya.
Atake?
Hindi, nauna pa nga siya namatay sa asawa niya eh.
Hindi nga, wala na.